Hello guys, so ito yung tinanim ko na kamote. Hindi ko na matandaan kung kailan. So tinanim to para talbusan lang. Tapos as you can see, ano na siya, matanda na talaga. Tapos nasira na din yung sako niya. So magtatanim na lang ulit ako ng bago. So bago ko tamnan, titingnan ko kung meron ding laman. Although alam ko pag tinatalbusan yung kamote hindi naglalaman. But baka meron. Let's see. May tumubo na din pala na kamatis. Pero tatanggalin natin yun. Hanap muna ako ng pantanggal. Ito. Mahina na talaga yung sako niya. Napuputol na. Matagal na kasi ito. Sana may laman. May mga ano pa, tumubo na, ano ba to? Papaya.
Tinatalbusan lang namin to eh. Mahilig kasi kami sa ano, dahon ng kamote. Mukhang wala guys ah. Wala nga. So tama ako, wala nga. Hindi talaga naglalaman pala kapag ano, tinatalbusan. Itong kamatis, hindi ko alam kung tatanim ko pa to. Ay, meron guys. Yun oh. Meron, maliit. <laughs> Akalain mo yun. Ngayon ko lang nalaman na ang kamote niya ay medyo maputi. Oh. Kasi ang kulay ng ano nito, dahon, ganito, violet. Tapos ang bunga ganito pala, laman pala. Kakatuwa naman. Naglalaman din. Tuloy natin. Guys, ah. Diba? Ang liit. Baka meron pa. Check, check lang. Yung lupa na ginamit ko guys, ang lambot oh. Tingnan nyo. Ang dali madurog. Oh. Walang ka-effort, effort. Durog ka agad. Siguro kung hindi namin to tinatalbusan, ano siya? May bunga. Ay, may laman. Hanap, hanap, hanap. Wala na.
So yun lang, isa lang talaga. So ito lang talaga. Pero hindi naman namin tinanim yan para sa ano eh, sa laman. So nakakatuwa na naglaman din. Diba? Ganda. Tapos itong lupa, tataniman ko ulit to, tatanggalin ko lang tong mga down, ugat. Marami kasing ugat eh. Tapos lagyan ko ng konting ano, compost. Ito guys, oh. Compost yan. Ako mismo yung gumagawa ng compost. So galing yan sa mga balat ng ano, sa kitchen, mga gulay. So yun lang guys, pinakita ko lang kung ano bang meron dun sa <laughs> tinanim namin na ano, na kamote. Naglaman din pala isa. So yun lang.